Good morning mga ka-fresh na fresh. Good morning mga kasari. Umpisahan na naman ng kuhaan ng mga permit. Business permit at saka mayor's permit. Pero bago po tayo kumuha ng business permit, ang kukunin po muna natin ay D T I. Bali, pupunta po tayo sa D T I. Ano ba ang requirement sa D T I? Ang requirement sa D T I, kailangan po natin ng valid I Ds. At siyempre, pre-present po natin kung anong mga kailangan doon sa D T I. Kailangan din po natin ng pangalan kung ano yung pangalan ng iyong sari-sari store. At pag nakakuha na po tayo ng D T I certificate, mapupunta na po tayo sa pagkuha ng mayor's permit. Ano ba ang requirements ng pagkuha ng mayor's permit o business permit? Una, sidula. Valid I Ds. Oh, any government I Ds po, yun ay valid I Ds. Kontra cables, kung ikaw ay nangungupahan, tulad sa amin, kailangan namin ng kontra cables. Fire certificate, barangay permit. O yung barangay permit ay nakukuha na rin sa City Hall. Kasama na rin yung, uh, kung wala kang sidula, pwede ka rin kumuha doon ng sidula. Pagka nakuha mo na yung business permit o mayor's permit, uh, doon ay pwede mo nang kunin yung, kumuha ka na ng B I R certification. Kung sa B I R, ipipresent mo lang kung ano yung mga nakuha mo sa City Hall. Halimbawa, kung kailangan ng D T I sa B I R, o, ipipresent mo yon, pati yung mga mayor's permit, papakita mo yun sa B I R. Yun, ganun lang po. Kung meron po kayong mga katanungan, send nyo na lang sa comment section. At sa abot ng aming kaya ay amin pong sasagutin. Salamat po sa inyong panonood.